Nakatanggap ng isang guided tour mula sa Comelec ang viral It's Showtime Sexy Babe contestant na si Heart Aquino. Ito ay matapos mag-trending kamakailan ang isang clip ni Heart mula sa question and answer portion ng Sexy Babe. Sa naturang Q&A, natanong si Heart patungkol sa kanyang mensahe para sa Comelec. Dito ay sinabi ni Heart na hindi umano siya knowledgeable patungkol sa Comelec. Dahil dito, inimbitahan ng Comelec si Heart sa kanilang main office sa Intramuros upang bigyan siya ng isang guided tour. Dito ay winelcome din siya ni Comelec Chairman George Erwin Garcia. Matapos ang guided tour, sinabi ni Heart na mas na-enlighten siya patungkol sa ginagawa ng Comelec. Mas naunawaan ko po yung meaning po din talaga ng Comelec and kung ano pa po talaga yung ginagawa po nila. Wika niya sa panayam ng media. Maliban pa rito, in-encourage din ni Heart ang kanyang mga kapwa kabataan na alamin ang trabaho ng Comelec. Ine-encourage ko po na mas alamin pa din po talaga natin yung trabaho ng Comelec. Dagdag pa nito.